Magandang gabi po sa inyo mga kapatid. Pagpalain po kayo ng ating Panginoong Hesus. Mayroon lang akong munting mensahe para sa inyo sa darating na na Pasko ng Pagkabuhay. Ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus ay malaking balita. Inanyayahan tayo ng ating Panginoong Hesus na ibahagi at ipagdiwang ang kanyang mabuting balita sa mundo. Ngayong Pasko ng Pagkabuhay, kapag nagdagdag ka ng mga kaibigan, maaari kang kumonekta sa salita ng Diyos sa nang sama-sama sa pamamagitan ng pakikinig ng salita ng Diyos sa pagdalo ng mga Bible study, prayer meeting, at mga Bible fellowship. Habang papalapit na ang linggo ng muling pagkabuhay, ipagdiwang ang tagumpay ng Panginoong Hesus laban sa kamatayan. Sa Juan Kapitulo labing isa, versikulo dalawampu't lima, sinabi sa kanya ni Hesus, "Ako ang pagkabuhay na magmuli, ang kabuhayan. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, gayon may mabubuhay siya." Sa Romans Kapitulo uno, versikulo kwatro, na ipinahayag na anak ng Diyos na may kapangyarihan ayon sa Espiritu ng kabanalan sa pamamagitan ng pagkabuhay na magmuli ng mga patay sa makatuwid bagay si Jesucristo na Panginoon natin. Amen.